Morning, guys. Morning. May i-share lang ako sa inyo, guys. Para sa mga newlywed na mga couple, guys. Kasi ano guys, 25 years na po akong kasal, guys, sa asawa ko at may apat kaming anak. Apat lang, guys, dili lima, apat. Nung una guys, ano to guys, yung isi-share ko para to sa kuan guys, kung anong gusto nyong anak, babae o lalaki. So nung una guys, buntis yung asawa ko, yung anak namin babae. Babae, so pangalawang anak namin, nagpaplano kami na sana lalaki. So may naka-advise sa amin guys. At ito, isi-share ko din to sa inyo. Eh, nasa sa inyo din kung gawin niyo o hindi. Ano to guys? Babae man yung panganay ko guys. So gusto ko yung pangalawa, lalaki. So ang ginawa namin guys, sabi ng mga matatanda dito sa amin, na kung gusto ninyo ng lalaki, pagkatapos niyong magtalik, yung asawa mo tumagilid doon sa kaliwa kung gusto niyo ang lalaki. Pag gusto niyo anak niyo babae, tumagilid siya dito sa kanan. So yun ang tinuturo sa amin. Pero nasa sa inyo yan kung gagawin niyo. Pero sa amin, talagang lalaki talaga yung pangalawa kong anak. Yun ang ginawa namin. So pagkatapos namin magtalik, yung asawa ko tumagilid dito sa kaliwa. So yun. Tumagilid siya hanggang mga 30 to 45 siguro para maano yung sperm doon sa kaliwang ano niya. Then yun guys, nagkatotoo siya guys. Totoo yung lalaki talaga ang anak ko. So sa pangatlo at sa pangapat, wala na, hindi na kami ginawa, hindi na namin ginawa yun. So puro lalaki. So isa lang yung babae namin na anak, yung panganay kong babae. So yun lang guys ang isi-share ko sa inyo, yung mga bagong kasal.
Gawin niyo ito guys kung gusto niyo. Wala namang mawawala. Pag lalaki ang gusto niyo, dito ang babae tumagilid sa kaliwa. Pag babae, dito sa kanan. Mga 1 hour siguro guys para yung sperm talagang doon siya pupunta. Pagkatapos na pagkatapos kita ay guys, tumagilid siya dito sa kung anong gusto ninyo. Wala namang mawawala guys kung gagawin niyo. Yan ang ano sa amin dito sa yung mga matatanda dito sa amin. Yun ang tinuturo nila sa amin. Ganyan daw ang ginawa nila. So, yun lang po guys. Maraming salamat. At sana may natutunan kayo. Salamat and God bless. Please subscribe my YouTube channel artafax TV Mix para sa bagong videos ko guys. Paki ano na din yung notification bell. Thank you guys. Paki-share din para may makuha yung mga ibang bagong kasal. Salamat. Bye bye.